Hello guys, kumusta kayo? Meron na naman akong isi-share sa inyo about dito sa bagong update ni Messenger na baka hindi nyo pa alam. So sana panoorin nyo yung video guys para malaman nyo kung ano yung setting na i-turn on natin dito sa ating Messenger app. Okay, start na tayo. Para maging updated ang ating Messenger guys, kailangan natin pumunta sa Play Store. Click Play Store. And then hanapin natin dito yung search bar or search engine dito sa taas. Okay? Search natin. Type natin dito guys, Messenger. Kapag hindi pa updated yung Messenger nyo guys, may nakalagay dito is update. So kailangan nyong i-update yun guys para maging updated ang inyong Messenger. Sa akin is updated na siya. So okay na to. Click open. And then, andito na tayo sa ating Messenger. I-click natin yung tatlong underline sa taas sa may bandang kaliwa. Click natin. And then, click naman natin yung gear settings. Then, scroll down tayo guys. Scroll down. Hanapin natin yung app updates. Ito yon, app updates. Click natin. Sa app updates guys, dito may nakalagay Auto Update Messenger. Automatically update over Wi-Fi. So ito guys, naka-turn off to. Kailangan to nating i-on para automatic na magiging updated ang ating Messenger app. Okay, turn on natin. Then dito naman sa notification, Messenger updated still, Messenger updated available. Get notified when updates are available. Kailangan din natin tong i-on guys. Para in case na may bagong update si Messenger, eh manonotify tayo. Okay? Turn on natin to. So yun lang guys, no? Yun yung mga bagong update ni Messenger na baka hindi nyo pa alam. So kailangan yung ito-turn on yung dalawang yan para automatic updated ang ating mga Messenger. So sana nagustuhan nyo yung vlog ko guys. At kung nagustuhan nyo, pwede nyo i-like, i-share, at mag-comment na rin. Thank you so much for watching. Adios!